Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat at narito na po ang mga 4-digit lucky numbers na ibibigay po namin sa inyo. Sa mga may hilig po dyan sa mga tumaya sa mga STL at Lotto, eto na po ang mga 4-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Greece, 9173. Canada, 6602. Mexico, 3181. 3181. Australia, 7225. New Zealand, 6643. India, 9298. Philippines, 1738. Thailand, 673 6733. Taiwan, 6266. Malaysia, 9795. Dubai, 1318. Hong Kong, 7079. Singapore, 2652. China, 1308. Texas, 5071. Israel, 8199. Las Vegas, 2300. Alaska, 1356. Saudi, 8271. Japan, 4133. Italy, 7271. Germany, 2029. At Korea, 5358. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga 4-digit lucky numbers po ngayon po ng hapon ng alas 2. Takbo na sa suki niyong outlet. Ingat, good luck!